Yan. Oh, nanalo ka. Nanalo ka, eh. Talo kami. Ayan.
100.
Oo nga, 220. Aray ko. Tamba.
Ay, may prito tayo natin, Angie.
Ah. Sige, sige.
Talo na nga eh. Imbes na lemon, naging melon. Lemon. Ayaw niyo sumakay doon?
Then, sarap kaya. Ayan o, Ferris wheel.
Ay, tumilakon pa ako. Ferris wheel! Ay, mabagal lang. Ayaw ko na rin. Anong size mo?
Ang ano yan? Maganda yun.
Palakpakan ang ating susunod na congressman, Congressman Tom Hernandez. Andyan na po siya. Ayan, alam ko po, kanina pa po tayo excited. Kilalanin po natin siya mamaya, ang ating susunod na Congressman Tom Hernandez. Bago po yan, pakilala natin mula sa Team Yes,
Magandang umaga po sa aking mga kapitbahay. Ako po si Doc Ed, virgin po sa politika dito sa Montalban.
Virgin.
First time po ako tumakbo. Kapitbahay niyo na po ako dyan mula 2004, dyan po sa White House. Ako po ay hindi lagi nandito sapagkat tayo po ay naghahanap buhay. Katulad niyo rin po, marami din po ako mga pangarap. At ngayon po ay bigla ako nagising at tinawag po ako na kailangan ko na maglingkod. At napakagandang balita po sapagkat sa kasaysayan po ng ating politika dito sa Montalban, lagi pong may bangayan. First time po, welcome, Kuya Tom, ang ating congressman.